Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong horoscope para sa Gemini sa Enero 25, 2025, ngayong araw ng Sabado, Enero 25, maaari mong maramdaman ang banayad na paghila ng mga kosmikong enerhiya sa iyong paligid. Ang buwan ay kumikislap ng maliwanag sa Sagittarius, na nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang mga bagong interes at pakikipagsapalaran na magpapasigla sa iyong mausisang isipan. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang lumampas sa iyong mga karaniwang hangganan at hayaang ang hangin ng inspirasyon ay maggabay sa iyong landas. Sa mga ganitong araw, ang iyong mga ideya ay may potensyal na magbukas ng mga bagong daan, kaya't ibukas ang iyong isipan sa mga hindi inaasahang oportunidad at magpakasawa sa mga bagong karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw. Bilang Gemini, ang iyong likas na kakayahan sa pagpapagitna ng mga alitan ay magpapakita ngayon na magpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng balanse sa iyong pakikisalamuha. Habang tinatahak mo ang araw, maglaan ng oras upang makinig ng mabuti sa bawat isa at hindi lamang magsalita. Ang pagbibigay pansin sa mga salita ng iba ay magbubukas ng espasyo kung saan maaaring magtagumpay ang pagkakasunduan at pagkakaisa. Habang ang iyong pananaw ay makakatulong sa iba, mahalaga ring balikan at mag-reflect sa iyong sarili, lalo na sa mga sandali ng sobrang pagsusuri na maaaring magdulot ng pagkalito o panghihina ng loob. Ang pakikinig ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon, kaya't maglaan ng oras para pakinggan ang mga hindi direktang mensahe na naririnig mo at payagan ang iyong sarili na matuto mula rito. Habang ikaw ay lumalakad sa landas ng araw na ito, alalahanin na ang tamang balanse sa pagitan ng pagpaparating ng iyong opinyon at pagbibigay ng espasyo sa ibang tao ay magpapalalim ng iyong mga relasyon. Ang iyong likas na talino sa pag-aayos ng mga sitwasyon ay maaaring magsilbing gabay sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ngunit hindi lamang ang iyong mga natutunan mula sa iba ang mahalaga, ang mga aral na matutunan mo mula sa sarili mo ay magsisilbing gabay sa mga hamon na iyong kinakaharap.
Maaaring mapansin mo na ang mga pagkakataon para sa introspeksyon ay dumarating sa hindi inaasahang mga sandali, at ito ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga desisyon at mga aksyon. Ang pag-aalaga sa iyong komunikasyon, na may malasakit at kababaang loob, ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Habang ang araw ay nagpapatuloy, mahalaga ring maunawaan na ang sipag at pagsusumikap lamang ay hindi palaging magdadala ng tagumpay na inaasahan mo. Sa halip na pilitin ang iyong sarili na magtagumpay sa pamamagitan ng patuloy na paggawa, isaalang-alang ang lakas ng tapang at lakas ng loob sa paghubog ng iyong mga saloobin at aksyon. Ang tapang ay hindi lamang tungkol sa pagharap sa mga takot, kundi pati na rin sa pagtanggap ng mga hindi inaasahang pagbabago sa iyong buhay. Kapag pinili mong harapin ang mga hamon na may tapang, mapapansin mong unti-unting bumubukas ang mga daan na tila mahirap abutin, at maaari mong matagpuan ang mga solusyon na magbibigay gabay sa iyo patungo sa iyong mga layunin. Ang pagiging matapang ay magbibigay sa iyo ng kakayahan na tumanggap ng mga bagong posibilidad na dati wala sa iyong radar, kaya't magtiwala sa iyong kakayahan na mag-adjust at mag-explore ng mga bagong karanasan. Ngayong araw, habang sinusubok mong labanan ang mga alalahanin at pagdududa, magtiwala na ikaw ay may natatanging kakayahan upang makita ang mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Ang iyong likas na kakayahan sa pagsusuri at pag-unawa sa mga sitwasyon ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magbigay linaw sa mga komplikadong usapin. Pakinggan mo ang iyong instinct at hayaan mong gabayan ka nito sa mga desisyon na magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Kapag nakatagpo ka ng mga pagkakataon para ipakita ang iyong mga talento at kakayahan, magtiwala na ang mga hakbang na ginagawa mo ngayon ay magdadala ng malalaking resulta sa hinaharap. Ang iyong kakayahan sa paghahanap ng solusyon sa mga problema ay magiging daan sa mas magaan at mas matagumpay na buhay. Sa pagtatapos ng araw, ipagdiwang mo ang iyong mga tagumpay at magpasalamat sa mga oportunidad na binuksan sa iyo. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon upang mapalakas ang iyong tiwala sa sarili at magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay may halaga. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang pagkakataon para sa personal na paglago at pagpapabuti. Huwag kalimutan na ang iyong lakas ay hindi lamang nakasalalay sa iyong mga nagawa, kundi pati na rin sa iyong kakayahang magsimula muli kapag kinakailangan, at sa iyong tapang na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok.
Sa pagtatapos ng araw na ito, magtiwala na ang bawat pagninilay, bawat desisyon, at bawat hakbang na iyong ginagawa ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.